Medyo umuulan na naman ho dito.
Bago pa man maglandfall ang Bagyong Tino sa Silago, Southern Leyte, daramdaman na epekto nito sa iba't ibang probinsya. Darito ang Unang Balita.
Rumagasa ang baha sa Bais City sa Negros Oriental. Kasunod yan ang malakas na ulan na dulot ng Bagyong Tino. Ang mga residenteng inabot ng ulan sa kalsada, dahan-dahan ang pagtawid sa kulay putik na tubig para hindi sila matangay. Nagpaulan din ang bagyo sa iba't ibang bahagi ng Bohol. Sa bayan ng Tubigon, maraming residente ng mga island barangay ang isinakay sa bangka para dalhin sa evacuation center. Nagsagawa na rin ng preemptive evacuation sa bayan ng Getafe. Halos 70 pamilya ang inilikas mula sa mga coastal at island barangay ng munisipalidad. Mahigit 150 pamilya naman ang inilikas sa barangay Banawan sa Pio Duran, Albay. Isinakay sila sa mga rubber boat ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Ayon sa PIO Duran MDRRMO, delikadong matrap ang mga residente lalo't napapaligiran ang kanilang lugar ng dagat at ilog. Kinagabihan, bumuhos ang ulan sa bayan. Naranasan din ang malakas na hangin at ulan sa isla ng Bucas Grande sa Socorro, Surigao del Norte. Makikita ang tila pagsayaw ng mga puno dahil sa hampas ng hangin. Ayon sa PAGASA, ang mga lalawigan sa Visayas, Northern Mindanao, pati mga bayan sa Albay, kabilang sa mga apektado ng Bagyong Tino. Ito ang Unang Balita, Bam Alegre, para sa GMA Integrated News.
Nagtumbahan ang ilang poste ng kuryente sa Abuyog, Leyte dahil sa malakas na hangin at ulan na dulot ng Bagyong Tino. Narito ang live report ni Nico Sereno ng GMA Regional TV. Nico, kumusta dyan sa iyong kinaroroonan?
Pasado alas 11 ng gabi nang naramdaman ang hagupit ng Typhoon Tino. Dala nito ang matinding ulan at hangin. Akala nga ng mga tao na humina na ang malakas na hangin at ulan. Pero pasado launa ng madaling araw, mas malakas na hangin at ulan ang bumuhos. Nagtumbahan ang mga motorsiklong nakaparada sa evacuation center. Alas 4 ng madaling araw, sumama kami kay MDRRMO Head Eric Barcelo na nagsagawa ng initial inspection sa mga bahagi ng highway. Maraming mga poste ng kuryente at mga utilities ang natumba at nakahambalang sa daan. Sa isang banda, nahirapan si Barcelo sa pagtawid dahil sa kawad ng kuryente. Sa barangay Loyonsawang, naabutan din namin ang team ng barangay chairman kasama ang mga barangay tanod na nagsagawa rin ng initial assessment sa kanilang lugar. Wala naman daw gaanong malaking damage sa kanila maliban sa pagpasok ng tubig sa bahagi ng seawall sa kanilang lugar dahil sa lakas ng alon. Hindi naman daw yun storm surge at walang casualty na naitala sa barangay. Nag-inspeksyon din sila sa mga bahay at establishmento sa mga danyos. May mga naramdaman din kaming mga bahay na nasira ng bagyo. Maging mga puno, nabuwal at nagsitumbahan. Pakinggan natin ang interview sa local LDRM officer at barangay chairman.
Hindi basta-basta makakalusot dahil sa mga kawad ng kuryente. Maraming poste pong natumba. Nipilit nating makalusot at iniiwasan natin magputol ng kable ng kuryente para mas mapadali po yung rehabilitation. Pagka ngayon, titingnan natin itong makalusot. Sa tingin ko, mga 6 hanggang 8 na poste.
So far, yung pinaka tatakutan lang namin is yung tubig. Which is kanina medyo umaksyon ng akyat ang tubig galing dagat. Sa Loyonsawang side, umabot ng sa may merkado, sa may park, at saka yung Zone 7, nagkatubig din. Pero hindi na umabot sa may barangay hall. Alon at saka yung ulan, at saka nataon din na high tide.
Ingat at maraming salamat, Nico Sereno ng GMA Regional TV. Ibinasura ng San Juan Regional Trial Court ang hiling na temporary restraining order ni Senador Jinggoy Estrada laban kay dating DPWH Bulacan First District Assistant Engineer Brice Hernandez. Batay sa resolusyon ng korte, wala nang saysay maglabas ng TRO dahil ini-livestream at nailabas na sa iba't ibang media outlet ang mga testimonya ni Hernandez laban kay Estrada sa mga pagdinig ng Senado at Kamara. Gayunman, nilinaw ni Estrada na tuloy pa rin ang application para sa writ of preliminary injunction at nakatakda itong dinggin sa November 12. Meron ding isinampang reklamong perjury ang senador laban kay Hernandez. Ang mga petisyon at reklamo ay inihain kasunod ng pagsasabi ni Hernandez sa mga pagdinig ng Senado at Kamara na tumanggap umano si Estrada ng kickback mula sa flood control project sa Bulacan. Ilang beses nang itinanggi ni Estrada ang mga pahayag ni Hernandez. Hiniling ng Office of the Prosecutor ng International Criminal Court sa Appeals Chamber na ibasura ang apela ng kampo ni dating Pangulo Rodrigo Duterte para sa interim release. Ayon sa prosekusyon, bigo ang defense team na patunayan nagkaroon ng legal at factual error ang ICC nang magdesisyon itong dapat manatiling nakakulong ang dating Pangulo. Giit nila tama ang pre-trial Chamber 1 na ibasura ang hiling na interim release para matiyak na humarap si Duterte sa mga pagdinig. Nauna nang sinabi ng kampo ni Duterte na mahina na ang kalusugan ng dating Pangulo at hindi na kayang humarap sa paglilitis. Si Duterte ay nasa kustodiya ng ICC dahil sa mga kasong crimes against humanity.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.